Panood ninyo yung vlog kay Nenita.
Hindi daw po buntis.
Hindi daw po buntis si Nenita.
Oo.
Buti naman po kung ganun.
Oo.
Sasabi ko lang po, ipagpatuloy lang po niya yung pag-aaral niya para sa kanyang kinabukasan. Magpasalamat po siya at hindi po siya nabuntis po.
Buti naman po kung ganun yung resulta ng PT. At may chance pa po siya na makapag-aral.
Dito tayo sa labas. Sila lang yung doon sa loob ng CR. So, samahan din nila mga kababayan para sure talaga na galing kay Nenita yung urine.
Ay, oo, napanood ko na yun.
Urine. Salamat mga kababayan. So, abangan niyo mga video namin. Ha?
Luring.
Urine ka din.
Luring.
Kababayan, para po mapunta dito sa CR para matest na yung kanyang urine.
Magandang hapon po. Ayan po yung sina Russell, si Mylene, si Nia.
Kung positive ba talaga
Habang pinapanood po nila yung video tungkol po doon kay Nenita.
na buntis. Nanay Lorna,
Ayan.
Hi, I love you.
I love you todo todo.
I love you todo todo na karon. Wa na I love you.
I love you too.
Ibalhin na ako nga I love you todo todo kay nabalhin na ko sa kuan mga vlogging isa.
Wow mo ka. Asan mo itong tsinelas niya? Gipalit na mo. Ano ba na nga? Nakalimutan na naman ni nanay yung tsinelas niya.
yung katotohanan. Kasi marami yung mga nagtatanong na baka next, mga ngayong buwan na ito ay buntis na siya. Kasi matagal naman siya nagsabi doon kay Sir Paul na may nangyari. Marami din nagsabi na imposible na hindi buntis kasi tatlong beses na nangyari. So ito na po sila mga kababayan, nag-prepare na po sila para sa gagawing exam. Ito po yung pregnancy test. Yan.
Pumasa ako nito dati, dalawang beses. Naipasar ko yung dalawang tao.
Dalawang exam.
Dalawang exam.
<laughs> Ito yung natanggap niya na grades
Ito yung natanggap kong grades.
sa kanyang exam.
<laughs>
At sa kay Sheila naman, ito yung natanggap niyang grades. Isang tukmo rin. So dalawang tukmo na ang kasama namin ngayon.
Busy po sila. Ang ginagawa ninyo na ano? Kwintas.
Ay mga ladies!
Ayan. Ha?
Nanay Lorna naman yung test natin mga babayan kasi
Bracelet. Ayan.
Alagyan daw siya ng implant. Ito implant para malaman natin kung buntis ka ba o hindi.
lagyan ng implant.
Tapos ito yung uri ng exam na ayaw ng lahat na makapasa.
Sana hindi ka papasan yan ito.
Karon ka.
Anong
Ay, ihi. Ihi ka lang sa tabo.
so to?
Pwede man.
Nets.
Kay tagtaho, kay taho nang kwakit ihi nang di isa kay tagtaho.
Lingkod lang ka, lingkod.
Nagduma. Ano lang. Bo ko inuwi. Kay na taho. Eh, ko pa ko ihi lang.
Dito sulod.
Ko kumapad ko. Mag-inom og tubig siya pa dito.
Dito siya kaihi.
Ako ang
Hindi daw siya naiihi.
Ba?
Ihi ka Tawa mes.
Ah, mo to ko din.
Ako gani.
Eh, nasa tubig to.
Yung tubig sila.
Kuya, sige.
Eh, kailangan mo na, Nits.
Ito man na kay bang
Nits.
May turok ihi.
Ninita.
Gamay ka sa pakaihi ma basta ika sa kuan.
Oo.
Tingin mo ba?
Oo ka
Gamay naman ang kinahanglan na ihi anak. Bisa ba tando?
Yung
Ah, bisa ba? Ano bisa?
Ako na po ko ihi.
Yo.
Kailangan talaga na ano ka ngayon, iihi ka para malaman yung, malinawan yung isipan ng mga karamihan na nanonood na nagsasabing buntis ka raw. Ha? Pati kami.
Kuya, ina ko ka nagkabayungan ba?
Hindi naman sinabi ni Sir Paul na buntis siya.
Sige magduda ninyo padiwa.
Baka mabuntis na.
Para hindi na madudahan si Nitz na sinasabi na buntis daw. Tapos ang dami ng mga basher ni Nitz. Kawawa po yung bata na ano na siya.
Oh, kana pud ako ang ipakuan po si Ninita po sir ay para ang mga kuan na dili tinuod na buntis kay kana po bisan pag naay amo ang mga issue sa mga tao amo ang kunon gyud ang kunon nako ang ingon pud siya ang mga kuan na naay sala ni Ninita ang kunon na lang kung walay sala pananglitan walay sala ang kunon ko gyapon kay ang Ginoo man mo tan-aw sa ako ana mo
May aso rin doon. Dami ng mga aso.
mao gyud nga makakita pud sila na takan kumbos di ako takan ko pa din ako
Dito na lang sa ako, sa CR nyo. Bumalik dito ni. Ikaw.
pa di pa gyud makaihi ba Mag-una gani nang ihi.
Kainom sa tubig ikaw. Ha, Nitsa, kailangan na mag-istorya ka niya, ha? Mag-istorya ka niya, gaiyon ka, ha? Para makuha ang bisag gamay lang.
Iya man po yan ako.
Oh. Dadalahan, isod sa bulsa.
Masig po ko ihi ka.
Ayaw, hindi mangihi ha.
Ay, di na ka.
Oh.
Testingin daw, ando to ang pag-CR ko. Pakaihi ka. Kuya.
Do ka tuoy.
Si kinahanglan man ako kunto si kakaran ko.
Isa ra pud ang kuan ni Ninita, grabe gyud ang bisan pag unsay mga kuan mansaka, mga bilaan, daghan gyud nakakita, dili gyud mabalanse ang mga tao nakakita naong ni Ninita na napaulawan nas Ninita ug akong anak ako pud mas labaw pa pud ako ang grabe gyud ang
Ano yun? Ano yung sabi? Ha?
Pahiya daw po si Ninita.
amo ang dadius
Kasi hindi
Ah.
ug unol di na ko gyud makaya.
lang daw siya yung nakakita kasi kahit sino daw yung may alam
Naa pa pud akong papa kana pud istorya sa akong papa.
Ah.
na ganyan yung nangyari sa kanya parang
Basta na ay muyatag sa amoa dili gyud basta-basta di ka gyud makaduwad ka gyud dako. Sige kag kuan bisag gi wad duha pa gani ang semana gyud na naka kuan nag ingon pud siya na kuan nas Ninita sa lalaki tulo na ka beses pero bisan pag kuan wa ta gyud kuan wa giatiman ni pud pagkaon ay wa ko gani nakatrabaho kay naghandom ko gyud na pakapadulong ko pakapataas na amo ang kahin amo ang kuan na di mig kalisod abi na ko gyud na di na gyud mawala.
Karon halos gyud ako ang istoryahan si Ninita mo. Ingon ko, Ninita, may kung unsay ikuan nimo. Ayaw lang muhikog, ang Ginoo na lang, Ninita. Ayaw muhikog si Ninita. Kapila na ko nag-istorya sa akong anak. Ay si Ninita mo, kuan niya, muhikog siya kay naulawan na. Ingon siya, "Ma, mayo pa muhikog na lang ko, di na ko makadungog sa mga tanan-tanan diri silpo na mag yaw-yaw sa ako ah. Magbasol sa ako ah." Kana gyud. Pasensya lang mo tanaw sa ako akaron kay dili gyud lalim. Dili lalim ang amo ang dungog ba. Tanan-tanan ang mga tao mo adto sa akong dias balay nako, sige yaw-yaw. Sige yaw-yaw, di ko badlong sa akong anak. Ay, tanaw gyud akong silingan, si Ninita diya lang mo duko-duko mag-cellphone sa diya sulod. Isa ra pod ang kuan niya mali. Adtos medyo kiyan, gigunitan ang kamot sa lalaki na nasakman nako diya sa kuan diri sa dapling-dapling. Kay ingon si Ninita, pag-adto lang sa balay, ayaw mo istorya sa ako diri sa kuan sa gawas. Kay wa ko gyud anakan ni mama diri sa yuta sa lubot sa kahoy didto ko gud sa balay. Kana gyud uno na pud ang mga tao ba nagtan-aw, nagyaw-yaw, uno na gyud. Di ako ang giguyod akong anak. Bisan pagkuan, oy, dili gyud lalim. Sakitan ko gyud. Halos gyud makahikog nako. Mayo kay naay pod akong bana ug akong mama, ingon pod siya akong mama, "Ayaw Lorna mohikog, ayaw Ninita mohikog," ingon si kuan gawas kung mamatay na ako, ingon akong mama, "Ah, sige, ikog na mo kay wa nay magkuan sa imo, unsa pay mag-atiman sa ako ah." Ingon akong mama, "Unsa pay mag-atiman sa ako ah, Lorna, kung mohikog na ka bahin kang Ninita na grabe imong kuan kahintan. Grabe gyud imong kahintan na bisag asa ka gyud mo puyo. Didto ko pa sa mangon sa salukadang, grabe gyud. Pait kaayo akong kahintan." Karon ipadayon nako akong vlog para kung unsay maluoy sa ako ah. Kay Ginoo gyud kahibalo unsay ato ang sala. Kana gyud ang Ginoo gyud akong pasalamatan ang Ginoo. Gihatagan ko pud og tahas unsa pay akong kuan. Bisan way akong grado pero bisag di ko kamaog mamisaya. Pero karon pod Yula, nang mangayo ko sa imo ang pasaylo.
Na naman pod ang akong nakita sa cellphone na mangilog ko kay kuan Piking Bombay kuan ATM kana pod nakaistorya ko karon magbagulbol dito sa Lacson pagkahuman ako ang gipakita pod na naa pod ang istorya ni mga yukog pasaylo Ma'am Yula na basig naa pod ang tao pod nagahasol pod sa imuha na naa pod akong nakita nag-istorya ka pod Ma'am Yula na nangilog kog ATM ni Piking Bombay. Uy, Ginoo ko. Bisag mangawat ko, di ko gyud mangawat. Sukad na tao ko, ako gyud nangawat pod, ako gyud nangawat. Kanara pod akong istorya, Ma'am Yula, ug Sir Pugong Byahero. Kanang grabe gyud pretty pod akong paghilak ba. Basta naay akong sayop kay wa may akong grado, way kaabagan akong tao. Na kana lang istorya nung sa maayo. Istorya ko gyud sa maayo, dili gyud na kanang gibuhian ko na daghan ang mga istorya akong madungog. Isang pagibuhian nako niya, Nenita.
Iba-iba yung ano.
Basta walang lain na kuan kay daghan gyud ang kuan ba kanang akong nadungog diya sa gipatan-aw pod sa didto ko sa Lacson, duha ko kagabi sa Lacson.
Ha?
Na pod gipatan-as ako ana kanang nakaistorya na nangilog kog kuan ATM ba. Dako pod akong pagkaulaw ba.
Ano sabi?
Sabi-sabi daw na narinig ni Nanay Lorna.
Ako man gani nakakita ga kuan.
Nadinig ni Nanay Lorna na ano daw, si Mami Yola. Tapos sinabihan daw po na, dyan, sabi nila, oh, napanood
Napanood niya. Ako nga, ibig sabihin ko na napanood niya kay sa vlog ni Ma'am Yula.
opo na yung si Nanay Lorna daw ng agaw ng ATM
Oo. Ng agaw?
Kay Peking Bombay.
sa kay Piking Bombay.
Hmm.
Oo.
Sabi-sabi po,
Tapos sabi niya Nanay Lorna, ano daw, sabi niya, mga, hindi daw niya magagawa yun.
hindi daw niya magagawa yun
Tapos sabi niya, kung binitawan na daw po sila, dapat wala na daw pong mga salita-salitang masakit na binitawan.
kahit mahirap na.
Ay, ano sino? Saan galing yung salitang masakit? Wala namang
Yung sinabi daw pong maano, nang agaw daw po si nanay, sabi.
si Madam. Si Madam Yula nag ano. Oo, hindi naman natin na kaya kay Madam.
Lalim ang danyo sa tao ug pagkaulaw sa tao. Basta dapay akong madungog diri sa cellphone ug mga asa pag yun. Tan-awa gyud. Kanang musala ko gusto ko gyud na putulon ako sa mga tao. Paputol ni kang Nenita patigbas ni. Para wala na ang mga tao musaba.
Wa na mo saba ang mga tao kay giputol na ko niya.
Ano, pumuputol si Nenita ng kamay.
Basta gibukian nako, ayaw na mo istorya ang mga lain kay maulaw ta gyud, tao ko gyud.
Putulan.
Nawa pa'y akong kalibutan. Way akong grado. Pasalamat man ko gani gitabangan ko ni Sir Paul. Kiris Pugong Byahero. Ug si Ma'am Yula ug tanan ang driver mga kong pasayo gusto ko gyud kanang gibuhian ko, ay akong madungog, wa pud akong makita cellphone kay tao ko gyud, maulaw ko gyud. Ako gid mo kupos na ko pud mo vlog sa ako ah.
Maulaw, mahiyain ano.
Di na ko gyud mo.
Yung ngayon na po, tinitik na po yung Nenita.
Para nino. Ilapit po natin. Para nino. Ilapit po natin.
Ah, alam ko na nga yan. Hindi nga buntis.
Kailangan sa kati yun. So, ayan po yung result niya mga kababayan. Negative po siya. So, hindi po talaga totoong buntis si Nitz, no? So, kaya tigilan niyo na po yung ano niyo dyan.
O, diba?
Yung mga chismis niyo.
Hindi nga buntis.
Kaya wag niyo na po isali si Nitz sa mga usapan niyo kasi kawawa po yung bata.
So, andito na po si Nenita mga kababayan, no? At saka si Ma'am Aya. So,
Ito po yung result sa kanyang implant, sabi ni Nenita.
Na bisip na po siya.
isa natin paklaro.
Ayan.
Kagwisit. Kagwisit si kaya nan bakor. Ipatanaw kung buntis na, ipatanaw gyud.
Yung klaro.
Ipatanaw gyud grabe na gigatag sa tao sa amo aba.
Ano, ano na
Ipatanaw pud sir kung buntis na naman Nenita.
Ano?
Patanaw gyud. Kunon sa resulta diha. Para ang mga tao mahuman na gyud mo kuan mo bagulbol. Para ang mga tao di na muundang na gyud.
Unsa tanan niya? Ni positive ay negative no?
Negative.
Negative. Isa ra ka line.
Hmm?
Isa ra ka line.
Kaya ma'am kay sa karak lain kaya ko.
Negative.
Negative siya.
Dili buntis.
Kanan kabor. To kabor.
Dili siya negative na dara na. Pag duha ang line anay positive.
Isa buntis siya kung duha.
Buntis siya, pero kung isa ra ang line ay negative, dili siya buntis.
Tanawa. Tanawa gyud.
Grabe gyud po akong pagkaulaw kay ako ang gi-vlog ni. Ako ang gi-vlog ani oh. Isa ra ang number oh. Tuo gani ang maka tuo mo ang mga tao na dili gibuntis akong anak, di ba di ka maulaw? Di ka maulaw gid na naapa pud akong gi-vlog kay di ko mi vlog ani ah, grabe. Dili mo undang ang mga tao mo saba kaayo, saba kaayo. Akong anak yun makaikog na gyud si Nenita sa tungod sa tao. Agay, agay, agay. Ako gani na kuan. Grabe gyud gihatag sa tao ba. Naulaw na ko gyud, di na gyud basta-basta. Bisan pagibuhian nako niya, basta wa ang mga istorya, ang mga lain ang istorya. Dili lalim di mo muhatag sa ako ang pagkaulaw namo. Si Nenita si kuan ako ah, dili gyud lalim. Dili gyud lalim amo ang pagkaulaw. Nganuman, kung buntis ba akong anak pila ka nambil, isa ra ka nambil oh. Isa ra gyud ka nambil. Kini akong anak ba, grabe gyud naulaw gyud si Nenita.
So, ito po mga kababayan, no? So, nakita lang natin yung result sa PT na negative. Hindi siya buntis, hindi buntis si Nenita. So, nalaman natin na si Nenita ngayon ay meron pang pag-asa na magpatuloy sa kanyang pag-aaral para sa kanyang kinabukasan. At mga kababayan, sana po ay <clears throat> malinawan na yung isipan ninyo na hindi talaga buntis si Nenita. Kung may pagkakamali man na nangyari, so mayroon ding pagbabago ang tao. Kaya para hindi na rin sila mahiya, pakiusap ni nanay, sana ihinto na yung mga issue na nangyari. At least nalaman natin na hindi talaga buntis si Nenita. So mag-focus na po si nanay sa kanyang pagbablog mga kababayan, no? Suportahan po natin yung vlog ni Nanay Lorna, Nanay Lorna Umali. So yun po yung kanyang channel sa YouTube mga kababayan. Ang mga comment ninyo para kay Nanay Lorna at kay Nenita. At mag-focus na siya sa kanyang pagbablog daw. Sana po ay hindi na niya marinig yung mga issue na ganun daw. Talagang nasaktan na si Nanay Lorna mga kababayan, pati nga si Nenita. Dahil sa nangyari. At tapos mga kababayan, so ito na po yung bagong cellphone ni Nanay Lorna. Gamitin niya sa pagbablog.
Wow, bago.
So, ay sino yun? Tama naman.
Kung nagpuyo po sila.
Ah,
Iko lang akong bisita dito.
Kaya pala mga kababayan, no? So, Wala po yung pinsan niya dito kasi umuwi na sa kanila doon sa Talaingod daw. Doon banda sa mga kamag-anak ni Nanay Lorna. So abangan niyo po yung channel niya, Nanay Lorna Umaling po yung bago. So sana suportahan ninyo mga kababayan. Suportahan natin yung channel ni Nanay Lorna para din po sa kanyang pamilya. So yun lang po mga kababayan, no? So ito po yung cellphone.
Kini po diri na ko balhin na po ang Lorna Umalin.
Oh, may bagong cellphone si... Sino maghawak no? Si Nenita?
Nanay Lorna kay naguli man po ang akong agaw.
Hindi naman marunong.
Kay kasalamat ko gyud sa Ginoo.
Ha?
Sige, sige. Tapos, yun lang mga kababayan, no? Maraming salamat po sa inyong suporta, sa panonood sa aming mga vlog, kasama si Nanay Lorna at saka si Nenita. So, dito lang yung video namin mga kababayan. Ingat kayo palagi dyan. Magandang araw sa lahat.
Ayan, napanood ninyo yung vlog kay Nenita na
Hindi daw po buntis.
Hindi daw po buntis si Nenita.
oh, di man oo, di ba?
Mabuti naman po kung ganun.
Salamat tayo dahil si Nenita ay hindi nabuntis. Ang ano naman ni Sir Paul doon, baka mabuntis, di ba?
Baka.
Yung napanood natin.
Opo, di naman po niya sinabing.
Baka.
Oo, kasi nga sa may nangyari nga doon sa kay Nenita.
Tapos, pasalamat po tayo tapos kasi po hindi po nabuntis, hindi po siya tuluyan talaga nabuntis. Para po,
Ano?
Baka daw may mangyari na.
Oo.
Di ba umamin naman si Nate dati, no?
oo, umamin naman si Net.
Sinabi nga ni Nenita na umamin naman siya na may nangyari.
Pasalamat po tayo at hindi nabuntis si Net.
Si Nate.
May pag-asa pa po siyang
Oo.
Makapag-aral.
makapag-aral at makapagtapos ng pag-aaral kung ipagpapatuloy niya.
Oo, makakontinue yung pag-aaral niya. Sa akin si Nenita, nag-ano po sa akin, nangangamusta. Sige. Yan, nangangamusta rin po sa amin si Nenita. At yun, yung napanood nga nila, medyo ano nga lang po yung napanood nila. Kay si Nanay Lorna ay nalulungkot, di ba?
Opo.
Opo.
Parang nahihiya siya, yung ano sabi niya, nauulaw, ano?
Nahihiya daw po siya kasi
Nahihiya. Kasi nga sa mga naririnig niya, sana huwag na po ninyong iba si Nenita at si Nanay Lorna.
namuhay na po sila ng payapa.
Mamuhay na po sila ng mapayapa <laughs> at tahimik na po sila. At sana nga po ay tuloy-tuloy pa rin yung kanyang pag-aaral. Huwag siyang tumigil sa pag-aaral para makatapos din po siya. Ano masasabi niyo kay Nenita?
Ano lang, kasi hindi naman po, hindi po talaga siya tuluyang nabuntis po.
Kay Nanay, sa kanila ni Nanay Lorna?
And sasabi ko lang po, ipagpatuloy lang po niya yung pag-aaral niya para sa kanyang kinabukasan. Magpasalamat po siya at hindi po siya nabuntis po. Yun lang po.
Mabuti naman po kung ganun yung resulta ng PT.
At may chance pa po siya na makapag-aral.
Mm.
At mag-aral ka rin mabuti, Net.
Ayan, Net, magpakatatag ka, Net. Kahit ano man yung mga naririnig mo, nababasa mo, huwag mo nang pansinin, dapat maging matatag ka. At
Tuloy mo lang yung pag-aaral mo, laban lang para sa kinabukasan ng iba.
laban mo lang. Isipin mo na pag makapagtapos ka na, wala na, okay na.
Okay na yung lahat ano.
Apo. And belated happy birthday, Net.
Mm.
Miss ka na namin.
Birthday, Net. Belated. Hello, Net! Belated happy birthday!
Mm. Kay Nanay Lorna.
At sana mag-aral ka pa rin ng mabuti at sana maging matatag ka sa lahat.
Mm.
Labanan mo lahat ng problems. Huwag kang suko.
Mm. Ayan, Net, belated happy birthday. At sana po sa inyo, Nanay Lorna, paki-anuhan po rin niyo si Nenita. Alam po ninyo si Nenita, napamahal na po sa amin yan. Kaya pagka nakakita po kami ng mga vlog dyan sa inyo, lagi po rin namin pinapanood, na ano po rin namin na wala na po kayo sa ano ni PB ay pagpatuloy pa ho rin yung magandang nasimulan na
Kasama po niya yung PB team.
oo, kahit na sabihin natin iniwan na nga po kayo ay sana ipagpatuloy pa ho rin ninyo. At huwag po kayong mawala ng pag-asa. At kay Nenita, tuloy mo lang yung ano, Nenita, huwag kang mahiya. At sana ipagpatuloy mo pa yung pag-aaral mo.
Gawa sino yung pink?
Yun lang, Nenita.
Diyan.
At ingat lagi.
Diyan siya. Bye-bye po. Sana po, yung sabi niya po ni, ano, nung, ano, sino nga yun?
Onyot.
Si Onyot. Yung sabi nga po niya na tigilan na po natin sa pag, ano po si Nenita kasi po nakita na po natin yung resulta ng PT niya po.
Kasi po, oo, kawawa din po yung si Net.
So, opo, hindi po yung makapag-focus po sa
Kasi po, di po siya makapag-focus sa kanyang pag-aaral. Kung tayo po ay mag-ano po sa kanya, dapat po, i-ano po natin siya, i-ano na sana mag-aral ka pa rin ng mabuti at hindi na po natin sana siya ibabas para po magiging, maano po yung loob niya, magiging malakas po yung loob niya.
Mm.
Hindi po siya magiging negative, opo, negative sa
mahina.
Kasi ano nangyayari kasi kay
pag-iisip sa pag-aaral. Kasi po, dapat i-ano natin yung ano niya kasi
Pupush natin po o natin siyang idadaw na parang inano, dapat kailangan po natin siyang angat kasi po alam naman natin po yung ano ni Nate.
parang oo. Oo.
para po makapag-focus siya ng pag-aaral.
Opo. Ayun po yung sabi po yung sabi nga po din po ni Nanay Lorna kanina na yung mga naririnig niya po, sana po hindi na po natin yun maano kasi po okay na po sila and so wala na po yung ano kasi yung binitawan na nga po sila. So Yung sinabi po Nanay Lorna na ano, sana daw po, kung binitawan na po siya, dapat sana daw po wala po yung mga binitawan po na ano na ganyan kasi marami daw pong nababasa po talaga nila. So, Nanay Lorna, masasabi ko lang din po sa iyo na huwag ka pong mapapaapekto dahil marami ka rin pong mga apo dyan and meron ka pang mga anak na nasa iyo rin po ng ano, sa'yo din po nang hihingi ng mga ano, kaya magpakatatag ka lang, huwag mong pansinin yung mga taong nagchichismis sa iyo.
Tuloy lang ang laban na ni Lorna.
Huwag kang magpapa-apekto dahil ganyan lang talaga yung buhay.
Yan lang po. Maraming salamat din po sa inyong lahat, sa lahat ng nanonood din po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Opo.
Shout out po sa aming mga sponsor. God bless po sa inyong lahat. Ganun po.
Hello, shout out po sa sponsor ko po. Hello, Doc Lexi and Ma'am Edna. Shout out po sa inyo and kay Ma'am Modena. Ay, Modena po.
Ano yun, nakakagulat ka naman.
Hindi natanggal!
And kay Ma'am Modena.
<laughs>
<laughs> And kay Ma'am Modena po, shout out po sa inyo.
Oh no!
Thank you po. And sa lahat po ng mga sponsor po, and Tita Baby Love, shout out po sa inyo. And Daddy Paul, shout out po sa inyo. Thank you po sa inyo.
Shout out po sa lahat ng PB team sa Davao at shout out po sa aking sponsor, Tita JB. Thank you po sa inyo.
Grandpa mo.
At shout out din po kay Grandpa, kay Lola,
Elizabeth, shout out!
Hello Lola. Hello Lola Elizabeth and Nanay Annie. Shout out po sa inyo. God bless po.
Nana Annie. Shout out po kay Mr. G. Hello po sa inyo.
Hello. Ayan lang po.
Hello.
Maraming salamat po.
Shout out po Reggie, Ma'am Reggie Pagtalunan.
Oh, yan.
Pagtalunan.
Shout out po kay Ma'am Reggie Pagtalunan, kay Sir Carlos Blanco na lagi po ring nakasuporta sa amin.
Tsaka kay ay, oh, kala ko Marco.
Maraming maraming salamat po. At ingat po tayo dahil po may parating pong bagyo.
Bagyong Uwan.
Kaya ganito lang po ang ginagawa nila. Hindi po kami lumabas at nag-iingat po rin tayo dahil siguro po bukas baka maramdaman na po dito sa lugar po ng Laguna. Ingat-ingat lang po tayo lahat.
Bye-bye po.
Bye-bye!
Bye-bye.